Magandang umaga, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Ang Balita Ngayon. Medyo nakakahiyang balita ito para sa Pilipinas. <laughs> Title, Philippines Got Others. <laughs> Ba, tinawag na others ang Pilipinas o ang <laughs> Pangulong Marcos tinawag na others. After his visit to Asia, US President Donald Trump posted on leaders he has spoken to, including China. Yan. Nag-meet sila ni President Xi sa APEC Summit. Oh, China, Japan, oh, South Korea, Malaysia, Australia, Canada, New Zealand, Singapore, Thailand, Cambodia, tinalo pa tayo ng Cambodia, Vietnam, and others. <laughs> Ano ba yan? Oh, special mention itong mga <laughs> bansang kinausap niyang mga leaders. Ulitin natin ha. Number one, China para sa kanya. Oh. Yung inaaway ng ating presidente na leader, number one mention ng US <laughs> President, China, Japan, South Korea, Malaysia, Australia, Canada, New Zealand, Singapore, Thailand, Cambodia, and Vietnam. 11 ang minention niya, special mention. Pang 12 ang others. <laughs> Oh, sabi niya sa kanyang post sa social media, ni Trump ito ha, na post. "It was a great honor to meet them. But more particularly, meet them, yung mga presidente, oh, <laughs> mga prime minister. But more particularly to see that America is respected again. Respected like never before." Oh. <laughs> But in the long list of countries he praised, the Philippines was not even mentioned. A longtime ally of America and currently home to several U.S. military facilities under EDCA. Only to the others <laughs> are others, the Philippines are together.
In Trump's post, he finished the list with the word "and others," so many Filipinos felt disappointed and insulted. Meron akong nabasang post ni Direk Darryl Yap. Sinulatan niya <laughs> si open letter niya kay Donald Trump. "I am offended by this <laughs> post, Mr. President." Sabi niya. It seems that the Philippines, which has long been an ally of America, has just been included in the regions, etc. A country that is being used but not recognized. Yan ang masakit. Ginagamit lang tayo ng mga Amerikano. Yan po ang mensahe nito. Tapos, pabida-bida pa itong Amerikano na ironclad commitment daw ang suporta nila sa Pilipinas. Anong ironclad nga? Hindi nyo nga kami mabigyan ng zero tariff. Yung mga bansa na walang US military bases, Thailand, Malaysia, Cambodia, may zero. Tayo wala. Tapos ironclad commitment. Gising na tayo, mga kababayan. Ginagamit lang tayo ng mga Amerikano. Ano ba? While the Marcos Jr. administration boasts of stronger ties with the US, Trump's statement seems to show that America doesn't seem to have a special view of the Philippines despite the 100 plus year relationship, not to even mention us. Maraming nag-react nito. Nabasa ko sa mga post, except the Palasyo. Oh, meron bang ano? Meron bang pahayag ang Pangulong Marcos? Meron bang pahayag si Auntie Claire dito? I don't know kung tatanungin ba ito ng mainstream media kay Auntie Claire kung anong isasagot. Ah, okay lang yan. Others, kasama na tayo dyan. Malakas ang ating pakikipagkaibigan <laughs> sa US. Baliwala yan, hindi yan iniinda ng Pangulo. <laughs> Okay lang sa amin na matawag na others. Ganon sila ka, <laughs> ano. But to me, ha, personal opinion ko lang ito, isang insulto ito. Akala ko itong Trump, eh, ano lang talaga, masyado silang yung Make America Great Again as promise nung kampanya, yan ang tinutupad niya. Basta para sa interest nila, gagawin niya. Pag hindi na para sa interest, wala na. Kaya Itong ganitong post, lalo kung ako lang ang architect ng foreign policy, lalo kong ipupurso ang independent foreign policy na huwag dumikit. Well, i-maintain pa rin natin yung relationship, why not? Ang dami ring, in fairness, ano, marami ring tulong ng mga Amerikano sa atin, yung education, yung health, yung Christian na ano, ang mga Amerikano ang nagdala ng totoong gospel of Jesus Christ dito sa ating bansa. Ako, tatanawin ko yan na malaking utang na loob sa mga American missionaries. Yung tunay na gospel ng Panginoon. Okay. But then, itong starting nung World War II, pinabayaan tayo ng World War II. Ang daming mga kawawang veterano natin na hindi nila ni-recognize. So, since that time, up to now, ganyan pa rin ang treatment nila sa atin. Mababa talaga ang tingin. Nang dahil, kung minsan yan, dahil din sa leadership eh. Eh, itong pinaggagawa ng ating Pangulo, hawak nila sa liig yung nangyari sa ano, sa LA, yung coke overdose na issue. Wala na. Nakatali ng ating kwan doon. Wala nang magawang ano. So, God save the Philippines na sana walang gyerang mangyari na ipapaon tayo sa gyera nila with China. Kawawa tayo. Parang gagawin nila tayong parang Ukraine. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapag patayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan na mo yero, so mag-atop na ni siya.
Patuyo ko na eh.
Og karon man na gyud sa pag-atop, so maayo na gyud siya nga atop kay kuan human naman.
Salamat sa Ginoo og sa nagtabang nga sen. Daghan daghan jud kaayo salamat. Dili na ko maulanan kay nakahuman ako og atop.
So pila da imong anak?
Duha ka buok.
Tanan na naga-eskwela?
Tanan naga-eskwela.
Oo, so pila na da imong edad?
30.
30 na ka. So kuan gyud. Unsa day inyong panginabuhian, inyong trabaho sa imong bana?
Ang trabaho sa akong bana magkuan ra, magtanom og mais og mag-garden sa carrots. Mao ra.
Lagi ba? Kay ang paggarden kuan man gyapon, usahay bagsak ang presyo.
Usahay jud. Hinaot unta nga magpadayon ni nga tabang para daghan ang matabangan.
So salamat kaayo.
So, salamat kaayo.
So tan-awon.